Wow!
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 <laughs> Tuwan-tuwa.
<laughs> O, tama na, tama na. Hugasan ng kamay.
Manggaga.
Hugasan na. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Mamaya po ay may banding ang Team Hitik sa Palaisdaan. At ako po ay magluluto ng ulam. At kami po ay doon na rin maghahaponan. Pasilip ko muna po ang view dito sa labas. May gilaang po at uminit na. Kanina po ay napakalakas po ng ulan. Akala ko hindi na matutuloy kami sa fish pond. Gawa nga po ng ulan. Ay buti po ngayon at gumanda na ang panahon. Ayan, thank you Lord. At ako po'y nagpabili kay Bossing ng 4 na balot na pakbit. Ayan. At ito po yung lulutuin natin mamaya. Gulay. Ito po yung sasahog ko. Kasag. At magluluto rin po ako ng alimango. Wow, laki. Napakalaki po nitong alimango na lulutuin ko. Teo, may malaking alimango. <laughs> Ito may hinugasan ko na, hindi hugasan na lang ng kamay si Teo pag napahawak. <laughs> Hindi takot. Yan po ang lulutuin ko. <laughs> Hindi takot.
Ulamin mo, mahal. Sigaw na lalaki.
Gusto mo na yan, mahal ko? Ha?
Crab!
Crabs! O, pahugas na ng kamay. Pahugas na.
Crab!
Grabe po, malaki pa sa mukha ni Teo ang alimangong lulutuin ni Lola.
Wow, crab!
Ah.
Kalahati lang ng katawan ni Teo eh.
Wow, look!
Oh, hawak doon, hawak.
Hawak. Oh, dito, dito.
Hawak.
Dito.
Yan, tsaka doon sa kabila, Milot.
Dito ikaw na.
Doon, doon. Tsaka doon sa kabila.
Wow, hold mo.
Wow!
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 <laughs> Tuwan-tuwa.
<laughs> Oh, tama na, tama na.
<laughs> Manggaga.
Hugasan ng kamay. Hugasan na. Ayan po, bali, nagluluto na tayo nitong pakbet. At naigisa na po natin itong sahog na kasag. Ilalagay na rin po natin itong gulay. Oh. Ayan, at luto na po itong ating pakbet. Wow. Sarap. Niluluto ko na rin itong alimango. Yan po, nandito na kami sa fish pond at si Nini po ay nagtatatak ng pilaway. At nandito na rin po si Milot. Si Balniteo ay hindi na po sumama. Napakaginhawa po dito. Presko ang hangin. Mahangin! Nini! Si Bossing po'y nagsirok na ng isda. Ah. Laki.
Anong luto diyan?
Inihaw.
Ay, sabit mo lang diyan. Sumirok po si Bossing. Aba, <laughs> Bossing. Makakawala ah. Sumirok po si Bossing ng bangus. Bayan na po sila.
Darating din. <laughs> Yeah.
Pasok kayo dito ah.
Yan ang ulam.
Oh, si Mahal, akala ko lumuwas na.
Samahan mo ako.
Hindi pa pala.
Tama lang.
Yan, diretso sa tambayan.
Aba, wow, may malaking bangus dito ah.
Oo.
Sino na nakasarok nito?
Ay, sinirok lang yan ng kuya.
Diba? Ay, hindi namin sinama. Iniwan namin to sa inyo.
Sinabunso kaya?
Ayun na yung daway na rin.
Ah.
Oo, mukha tayo.
Kanino galing ito?
Ay, aman din ay dumating na lang dito.
Ay, tatlo nga po ito yata.
Oo, tatlo.
Hindi ko na matandaan kung kailan kami huling nakapunta dito.
Oo nga, matagal din kayong hindi
Tagal pa naman.
Gala.
Nakakamiss mamiwas.
nakagala dito. Oo.
Pinaglalako ng palamig. Hindi kayo na natin.
Kasya ba tayo doon?
Parang walang dalang paper plate sila.
O... Ah, wala. Wow, kaninong luto ito?
Mine.
Kay Becca.
Mahal.
Nasa itong pansit? Kay Kabeshi? Ipagano mo na lang ng alimango.
Sabaw.
Yung dalawang
Oo.
Pagbukod.
baso.
Kasi Mama Sonia, oh, kahit hindi alimango, kahit sabaw lang.
Masipit, oh.
Ito, laki.
Si Mama Sonia hindi kumakain ng alimango.
Hindi yata kasya sa kuwan.
Oo.
Sa hawong.
Makita ko din.
Okay.
Wow! Sino nang nakahuli na ito?
Huli na kuya, ayan.
Hindi kasya sa ano, mangkok.
Wow, grabe.
Ano eh, laki.
Malaki na itong hawong na ito, ha?
Parang New Year na sa atin dito ngayon.
Oo.
Parang king crab po
<laughs> May prutas
Parang,
yan eh.
pa.
oh, parang
Advance.
Parang yung pag ikaw ay umorder ng Singapore chili crab ay yung ganyan kalaki
king crab. Ang size.
Wow, laki.
yan eh.
Yan na hindi ko na inano, yung niluto ko na ng buo at ano
Laki, mami, kasi laki ng mukha mo.
Kaya nga, mas malaki pa.
na lang mamaya, parang
Oo. Iya, ang isa dito masaya. Iyo, may kaagaw ka nandito at Tita Nerlenset.
share-share na lang. Ayan po at nakapaghayin na. Inaantay na lang po si Eric at nasa kanya po yung sinaing. Yan, ito po ang niluto ni Becca. Ito ay balaw na may taba ng baboy, karning baboy at saka may kamatis.
Basta in short ay halagang 350.
<laughs> Hindi ka malalagnatin.
Baga may ang
<laughs>
Oh.
pagli ay 350, oh.
In short. Na, take two. Narito na po yung halagang 350.
Ito pong balaw ay ito yung parang alamang.
Oo.
Ito po yung alamang.
350 nga.
Ito po yung from Becca naman na dala. Ito po ay alamang with karning baboy at ang luto ni Kabeshi na pansit.
350. 3 360.
Wow.
Yeah.
Mas mataas pala, ano eh.
Oo.
Tapos po ay, ito naman yung pakbet.
Ay, kasaga, di ba ka mga 370?
Iyo.
Iyo! <laughs>
Itong alimango.
Ay!
<laughs> Ay, yun lang. <laughs>
Yan po, may mga alimango. At from Kalayaan, itong mga prutas. Yan. At ito ay galing doon sa ating subscriber na Pinya at Alfonso.
Ay, ang pinya.
Ay, ayan na.
Ah, ba si Eric?
Speaking of the angel.
Ah, ba ng kanin, kakain na tayo.
Vlogger.
Nagbablog din naman si Tito Eric. Oh.
Ba na yung Facebook vlogger, yung mga reels.
<laughs>
Nag-iisang Facebook vlogger han eh.
Oo.
Sina Bunso? Susunod na lang kaya?
Nung umalis ka doon, nandun pa siya ba o wala na? Wala, ako nauna sa kanila. Ah, tayo kumain na.
Tayo kumain kasi.
Oo, tayo kumain at itong ating Alfonso at Pinya ay galing kay Mabren.
Ito po pala yung mga handa. Wow.
Oo, dumaan din sa amin yun.
Ah, dumaan din sa amin yun.
Siya daw ay bumili sa inyo ng alibango.
Oo.
Dumaan sa ano din.
Salamat, Mabre.
Kaya kay Sir
William.
William.
William, yes.
Ayan, thank you po.
Salamat po.
Sige, 1, 2, 3, smile. Picture taking muna po kami bago kumain. <laughs> Wala pa si Nabunso.
Nasa yung
Okay na si ate.
Wait lang.
Ate dito.
O, doon na kaya Tilea pa.
Ah, sige.
Okay, ready. Okay.
Yeah.
Okay.
So bago tayo magsalo-salo sa ating isang masarap at masaganang hapunan ay tayo muna magpapasalamat. Tayo lahat ay malayang magantanda sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo, Panginoon Diyos. Kami po ay nagpapasalamat sa hapong ito na kami po mga magkakapatid, ang Team Hitik ay magkakasama. Ito po ang aming samo at dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.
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 Espiritu Santo.
Yeah.
Happy birthday, Mahal!
Hindi pa, hindi pa.
<laughs>
Hindi na pala yung birthday ni Mahal.
Aba.
Ito ba kay Chulas?
Ay na.
Hane,
Oo, tikman muna ninyo at baka
Si Eric daw po ay magtatalop ng pinya.
Yeah, hanggang sa birthday ni Mahal.
Hitik na magkasama-sama.
yung malaw na.
May nagwagi na doon.
Oo.
Oy, nasaan yung kay Bunso?
Bibigay ko kay Mahal yung ano, sipit.
Mama.
Ay, yan na nga.
Nagwawag.
Wow, Mahal.
Ay, ako pahati diyan dong eh.
Nana si Mahal. Mahal. Mahal, oh! Yan na yung nagiginaw si Mahal.
Mama.
Oh.
Mama.
Alin ang pinggan ni Mahal ito? Okay, Mahal ito ha.
O, ba yan? Kaya Ate Janet na yun.
Kaya naghati-hati na po sa
Ayan.
Ito na lang ako kay Bobby.
alimango.
Sipit sa pansit.
Ay, sige, sige. Isa.
Kay Bobby.
Kunin mo na yun.
Oo. Ate Janet.
Kaya tayo.
Oh,
Dito, dito, dito.
Kay
laki.
Wow, kay Bobby.
Bobby. Ano po kakain?
Salamat kay Bobby kay Andres.
Si Bobby.
Pala.
Sino pa ang walang alimango? Na walang ka?
Ba, ito pang sabaw ha, oh.
Oh!
Napakasarap! Napakasarap!
Oh, sarap na yung dungi.
<laughs> Oh, si Mahal pala nagwagi dun sa kabaak na kuwan.
Wow, thank you po.
<laughs> Nasipit.
Nasipit.
Kakain.
Huwag piliin yung tabaro, send that you 150.
Ang isa kay Bobby.
Yeah. Oo, pa yung sabaw na lang kay Bobby.
Ito, sabaw.
Aba, may panulak.
Oh, ako dito nakakain. Ah,
May sino nang nagwagi sa malaking alimango?
Aba.
May pangalan.
Saan ka kakain?
Doon nasa lamisa.
Ah, ay sige. Wow! Nagwagi rin ang alimango.
Kain po tayo.
Kain na kayo.
No, sarap nga yung alamang.
Si Bossing ay... Bossing, ba't kayo sa takip na naghayinan?
Wala na po pinggan.
Kung ano ba kayo magalit pag dito ah.
Kain na, Milot.
<laughs>
Doon tayo, ama, din sa may kuwan.
Tambayan na. Lilipat kayo doon.
Bukala ko ka, oh, ay wala nang pinggan. <laughs>
<laughs>
Iya.
Di nakapagdala ng ano ay.
Wala palang paper plate.
Oo.
Yung isa-isa takip, yung isa-isa damakan.
<laughs>
Iyo.
Sari-sari. Ang mahalagay makakain at mabusog.
Oo.
Mauna ka na doon, madali mo.
Pag walang-wala nga arilando sa mga dahon ay ba yung mga dahong bilog.
Sa bus.
Oo, punuan ngayon.
Sabi nila eh, dumating ang mga artista kaya madami.
Hindi nakain yung artista ng alamang. <laughs>
<laughs>
Nakahalo na.
Okay.
Ate po, excuse me.
Sarap po ang kainan namin dito sa Palaisdaan.
Iba talaga pag parang piknikan, napapalaki ang ano.
Mm.
Kaya tinakasama si nanay ni tatay.
Oo. Gawa ng medyo masama po ang pakiramdam ni nanay. Ay, nung hindi...
Ay, alam mo si tatay, pagka hindi kasama si nanay, ay siya kahit hindi na din at nang may kasama doon.
Oo, hindi na rin sasama. Mm.
Tsaka dito paulan-ulan kanina.
Oh, laki ng masarap.
Ay, pag ano, pupunta na lang ako doon bukas at ako magluluto ng ulam.
What?
Para si nanay ni tatay ay ano ah, makabanding niya.
Dito ka pa nga.
Pagluluto mo muna yung artistahin ah.
Ah.
Bago lumuwas.
Iniisip ko nga ay kung tanghalian o hapunan.
Ay kahit naman anong oras, kung
Pwede rin...
Ano oras ba gamalang luwas mo?
oras ang maga.
Madaling araw.
Bukas na.
Ay, nakaalis na pala si Mahal. Mabubualan.
<laughs> Rinig, honey.
<laughs> Aba, napadamak si Kalayaan.
Sarap.
Daddy.
Mamaya ayaw nyo kayo mag-inay, pasin ninyo isang bangos ah. Tigang.
Doon na lang buksan ito ah.
Ay sige, doon na lang mag-inuman at kuwan.
Ano mo?
Oo, madilim din.
Gagabi ay si
Bobby.
Hindi ako mapapaya sa niluto sa'yo.
Andres po pala ni Bobby nasa bahay. Ano, okay lang kayo diyan?
Sarap. Kain tayo. Sarap nga eh. Sarap.
Ang papa, ba't di sumama?
Nagbabasketball po.
Ah, aba. Mapapalaban pala sa kuwan. Basketballan.
Kalimutan na ipak.
Maginhawa po pagkain dito sa tabing ilog. Tsaka hapon na pati, hindi na mainit.
Basag ng ano.
May pinya dito ah.
Kain na kuya at may pinggan.
Oh, napadamak. Si Mami Haisen.
Hindi ka na.
Sarap.
Kain po tayo. Ang akin ay pansit. Ang
Aminin yun, sarap pa kayo sa balaw.
Sarap ng pinya.
Si Milot. <laughs> Napadamak.
Napadamak.
Oo.
Sarap na masarap.
Oo. Wow.
At balaw, i-flex mo naman.
Ayaw pa tumak ng balaw daw. Sabi ni Becca.
Perfect combination ay.
Eh,
Kuya White, pwede daw sa likod, maliligo daw sila. O, pwede sa likod sa sakyan mo? O, doon kayo sa likod ng sa dito yung White ha?
Ay, hindi natin dala ha.
Aba, kayo maglalakad papunta sa...
Yung kayo marunong.
Dadaan pa tayo sa kapit sa ano, sa amin.
Hapon, di ba tayo naalis?
Hindi dala.
O, dadapad ako na Ate Nel.
Lalamigin kayo.
Dapat kayo nag-extra ng damit.
Wala ka ng asong malaki dito.
Alin mahal, mumungguhan mo pa sa Maynila, yung sipit.
Hindi, pagkakain, ako'y may announcement.
Ano yun? Ay, ako'y may announcement din.
Paano mo masasabing gutom na si Becca? Pagka sinabi niya, oh, tayo kumain na, sa ngalan ng ama. Siya na yung nag-pray.
<laughs> Gutom na.
Hindi na, Ate Janet o Ate Lea, pray na kayo. Hindi na, siya na.
Ay, gawa pagkatapos ng prayer ay ano ay, kain na na, dahil na kasi.
Ay, nakita ko, oh, nag-pray na si Becca. Oh, gutom.
Si Becca po ay kahit nung maliit pa, ay yan ay sabi ni tatay ay parang sundalo kung kumain. <laughs> Ikaw daw, sabi ni tatay, pag kumain ka, para ka daw laging sasabak sa gera.
Wala pang bukas! Daro may
Mabilis. Oo nga, mabilis.
Si Bunso na may take time si Bunso. Opposite sila ni Bunso. <laughs>
Para pa lang si Bobby at si Andres.
Nana yung nandito
Opposite.
Si Bobby.
Aba, si Bunso malakas din kakain, pero mabagal siyang kumain.
Oo. Si Mahal pala ay nabusog na daw po. Take out na lang ni Mahal.
Bakit tayo rin yung pukpukin?
Ay, nabusog na daw.
Sa bahay na lang.
Mamimingwit daw po si na Barunto at saka po si Batutoy.
Ay,
Talalay, wag tumakbo. Baka mahulog sa fish pond.
O, ito kukuha ng pamain.
Yan yung isang malaki kanina. Eh, tingin himay na himay na nga, no?
<laughs>
Walang nasayang. Oo.
Walang nasayang ha. Talagang nasipsip eh.
Kaya tama lang na kay Seth pala napatapat yung malaki.
Yes, tama.
Kumbaga may walang nasayang Na...
Wala. At saka siya patik dito yung nag-iisa lang kanina, iniwanan na ng lahat. Eh, siya mag-isa lang. Ay, bigla nagkukutib-kutib ng...
Kutib-kutib.
Alam mo na ang kutib-kutib. <laughs>
Kutib-kutib. <laughs> Gamit na gamit.
Alam na mga salitang Quezon. Nahinga pa po yung isda.
Sabi ko parang nag-lipstick at mapula ang labi.
At Ate Nel.
Ganda ng igiba ni Bossing. Lilinisin mo na, Bossing.
Oo. Magligpit ka na doon ah.
Ay, anong luto mo diyan?
Kung gusto nila sinigang, gusto nila kinilaw.
Bigay kanina namin ni Bal.
Masarap na sinigang at sariwa.
Baka masarap kami.
Kinakaliskisan na po ni Bossing yung isda. Lilinisin na raw po niya.
Maganda na ang
Okay, nakakain na ba ang lahat?
Oh, parang may papula nga, parang
Yes.
May announcement daw.
Okay, may announcement. Yeah. Na, ito yung kahapon pa dapat. Eh kasi kami busy at nag-photoshoot kami ni Namahal. Kaya ngayon ko lang siya masasabi. Tumawag si Tita Arlene. Yan, saka si Tita Minmin.
Wow. Wow.
At yun yung namigay ng jacket kay Narlense, tapos kay Hysen, yan, sa pamilya ni Hysen, saka sa amin.
Kay Teo.
Oh yeah, kay Teo, yan, saka sa amin ni na pamilya. Nagpadala ng pera! Wow!
Wow! Thank you po.
Dahil sabi niya, Erwin, mataas pala ngayon ang dollar. Parang 50, sa kanila ay 58 something.
Ah.
58, magkano mami?
Ewan ko lang.
58, 885, parang gano'n, ang isang ano.
58.85.
Ah.
So, iniisip ko kung sasabihin ko na lahat dahil meron siyang mga pinadalhan o sa isa ko lang muna sasabihin.
Wow.
Pero pagka kasi sa isa lang, hindi rin ako patutulogin. Sino na yun nga eh? So sasabihin ko na, nagpadala po siya na.
<laughs> Kukulit-kulitin na ni. Sino yun? Sino? Sabihin mo na.
Nagpadala siya.
Secret lang nata. <laughs>
Nagpadala, since ito naman talaga yung surprise, no? Ganun din naman.
Ah.
Yan. Nagpadala siya sa ating mga bagong dalaga.
Dalaga!
Yan. Sino-sino mga bagong dalaga dito?
Wow!
Mga bagong
Yan.
Si
Si Kim,
dalaga!
Nini, si Mahal.
tayo!
Wow!
Tayo, yan. Nagpadala siya ng $100.
Wow!
For Kim. So, nagkakahalaga ng 5,885.
Wow! 885.
May lista, Kim, papakita ka.
Wow!
Ah.
Tapos, nandun yung pera sa bag ng Tita Janet, ha? At baka malaglag ay.
Wow, thank you po, Tita Arlene.
Tapos, hindi, nandun.
May pambaon si Nini.
Yes. Kay Kim, 5,885. Kung hindi ako nagkakamali. Basta $100.
Wow.
Yung palitan kahapon. At nagpadala din kay Luke.
Wow!
Aba.
Happy ang ate.
Yun na yung mga nagdibo, ha? Kailan ka
Ah.
Mga dalaga.
nagdibo? Wala, wala.
Abay, si Malay, hindi ko mabibigyan.
<laughs> Mahal, kailan ka magawa?
Ay, hindi Malay dito mo.
Sa'yo, kay Luke muna. Ganun din, $100.
Ah. Wow!
At mayroon pa!
Wow!
Wow!
Kay Mahal!
Wow! Halika, Mahal! Halika!
Muntik na tumalo!
<laughs> Muntik na.
Hindi mabibigyan.
Muntik nang tumalo na.
Ay, ang tanong magkano daw kay Mahal? <laughs>
Yan ay $100 din. I-announce ko na.
Wow.
Pero, sinabi ko na ngayon, pero ibibigay ko yun sa mismong birthday niya.
Birthday ni Mahal.
Kumbaga, maging motivation mo ito na araw-araw kang papasok sa eskwela, uuwi kang may 5,000 pesos.
Sa Tito White.
Oh,
Ah,
Baka di na makatulog.
Wait, ulitin mo nga yung balikat mo.
oh.
Uuwi kang.
Uuwi ka ditong artista na naman. So yan, thank you po kay Tita Arlene at Tita Minmin. Yan, masayang masaya po yung ating mga dalaga. Si Kim.
At syempre, masaya ang buong Team Hitik.
Ah, masaya po Team Hitik. Saka si Mahal. Yan. Take ko $100 sila. Nakahapon ng palitan ay 5,885.
Wow.
Wow. Thank you po.
<laughs> So Kim, pakiklaim na lang kay Janet, ha.
Masaya ang mama.
Pakiklaim na lang.
Si Kim.
Bring your
Bring your valid ID. At saka yung picture na certificate na ikinagdibo. Ah, yung photo album, kung pwede ha. Paki-claim. Ito po, ako'y nagdibo na. Oh.
Ay, titignan ko nga pala
So yun lang po. Salamat.
Thank you so much. Thank you po sa inyo.
Thank you so
Oh, hindi pa pala. Si Bobby, binigyan din.
Ah, yes. Oo, si Bobby.
Yan, binigyan din ng pambili ng prutas.
Ang prutas.
Yan, 1,500. Salamat po.
Salamat po.
Thank you po.
Hindi ko makalimutan. Yes.
Salamat po.
Oh, wait!
<laughs>
Maghugas na si ate.
<laughs>
Oh, wait, di pa tapos kumain.
Wait!
Wait.
Nini ako nga, wait.
There's more ba?
There's more.
Ay, dapat ay kita rin sila.
Dito ka, dito ka. Yeah. The stage is yours naman. Oh, the stage is yours.
Ate, gagano ka din ah.
Meron din daw.
Wait! Hindi, pinag-iisip ako kanina kung sasabihin ko na baga.
Yeah.
Pero dahil lahat ay masaya, at para lalong mas sumaya pa.
Itutuloy na yung mga...
Halika, Mahal, dito ah.
Oh.
Sa birthday ni Mahal, ay meron tayong mga buting sponsor na nagpadala ng para sa ice cream!
Wow!
Ayaw pang magpabanggit.
Masaya na naman yung mga mahihilig sa ice cream.
Ayaw pang Sa ano ko na lang babanggitin.
Magbe-benefit. So di mo na lang.
Tapos bukod sa ice cream, meron ding nag-sponsor ng cake!
Wow! Salamat po.
Mayroon ding! Ano kaya?
<laughs>
Ano kaya yun?
Hulaan mo.
Ano kaya?
Sabihin mo na, Mama.
Mahal.
Sabihin mo na daw.
Kumbagay pa.
Ano?
Oh, guess what?
Hindi, wala na mahal.
Oh, guess what?
Wala mo, mahal. Wala mo.
<laughs> Wala.
Any ano,
Wala mo, mahal. Wala mo. Mahinang mahula.
<laughs>
Gas?
Cash?
Ako, alam ko.
cash?
Gas?
Para talaga si ate.
Gis?
Hindi, wala.
Ako.
Walang mga <laughs> na inilalagay sa malaking lamesa.
Lechon! Wow! Masaya na naman! Yung mga mahilig sa lechon.
Ayaw pala magpabanggit nung nag-sponsor ng cake, ng lechon.
Lechon, hindi, lechon. Wait lang. Linawin mo, lechon. Lechon,
Lechon.
Oh, lechon.
wow.
Para daw, yun daw ay surprise kay Mahal, kaya ayaw pang ipabanggit.
Confirm.
Pero okay lang na malaman na.
Ah. Pero kumbaga, para motivation ni Mahal.
<laughs> Yeah. Oh.
Araw-araw siyang gigising na.
Oo, wait.
Yeah. Oh.
Masaya.
Uuwi siyang ano, malaki ang ngiti, Mahal, ha?
Yan, Mahal.
Yeah.
Mahal, yun
May,
Yay!
ay para sa iyong dibo.
Wow, salamat po.
Mahal, step forward. May gusto ka bang sabihin, Mahal?
Yeah. Oo, step forward, mahal.
<laughs> Oh, teka.
Ano masasabi mo, Mahal?
<laughs>
And maraming maraming salamat po sa lahat po ng nag-sponsor para po sa birthday celebration ko. Thank you so much po. And thank you rin po kanila Tita Nels and Tito Emil, kanila Tito and Tita. Thank you po sa inyo.
Yeah.
Yun po sa totoo lang ay talagang ayaw ni Mahal na maghanda. At sabi ho, ay wag na po,
Mm.
Oh, at nag-aaral eh.
tita. At syempre siya nag-aaral ay gastos pa. Ay dahil tayo namang mga magkakapatid ay ayaw pumayag na si Mahal
Wow!
Oo.
ay sabi namin eh.
May nag-sponsor sa yung mag-host!
Mahal, mahal.
Yeah! May nag-sponsor sa yung photoshoot! <laughs>
Ay, hindi, magpasalamat na lang tayo lahat.
At tika, may mag-i-sponsor ng make-up.
Siguro sabay-sabay. Oh! Oo nga.
May clown na tayo!
Yeah. Ah.
Para 7th birthday, kumbaga man ay tayong magkakapatid ay hindi naman namayagan na si Mahal ay hindi natin
Yeah. Oo.
At saka minsan lang yun sa ano na magdibo.
i-celebrate yung kanyang birthday. Ano lang ay.
Maraming maraming salamat po sa mga sponsor!
Maraming maraming salamat po. Yay! Woohoo!
God bless po!
God bless po sa inyong lahat.
Kami po muna ay pauwi na. At nadilim na rin po, gabi na.
Sabay ka na doon!
Tayo na tayo na.
Sabay ka na doon kay Tito!
Ayan, bali, katatapos lang po namin maghapunan sa palaisdaan. At dahil gabi na po ay lilipat na po kami sa bahay. Nantay lang po namin si Leia at nagpapaliko po ng sasakyan. Sina White naman po ay nauna na doon sa bahay.
Oh, move, move, move.
Bayan na rin po si Nalea. Ah, sakay na tayo. Sakay na. Nandito rin po si Janet.
Hello po.
Dilim na. Talalay.
Wala pa alas 6.
Oo. Mabilis dumilim ngayon. Ate naman mapapakain ay mga babies. Nandito na rin po si Bonso. May dalang sisig.
Yan, nalate ako at ako'y nagpagupit pa. Ayan, oh, may sisig.
Salamat, Bonso, sa sisig.
Yan, okay, kain na na. Dance na.
Kain na kayo. Bobby! Ayun pala si Bobby.
Kain na po si Bobby.
Pakainin mo na sila. Saka si Nanay Sonia.
Dance.
Kain na po kayo. Yung hindi pa kumakain ay kumain na. Laila, Bunso.
Kain na na. Leia, sisig. Tagalog. Salamat. Ito ang kanin.
Ah, Bunso. May kanin pa doon.
Wow.
Maraming kanin. Si Andres. Tulog.
Ayan, tagay na habang maaga.
Unahin ko muna si Bobby, tapos kayo.
Ah.
Grabe.
Kalaro po ni ano, Bo.
Si Andre ang gusto hinahabol-habol na pagkain.
Si Bo.
Habol-habulin mo.
Napabigla. Yes. Nahihiya. Where's your food? Where?
Ito, kanino to?
Sa inyo, tito.
Sa inyo yan, Bunso.
Ah, ito.
Here.
Oo.
Ay, si Ate Janet.
Generous sa inyo, tito. Sa inyo na yan.
Meron na, pinagtira
Meron
Ah, kumain na.
na.
na sa inyo, tito.
Si Nanay Sonia.
Para sa inyo talaga.
Ikaw nga na niya.
Ah, ayaw.
Hindi na kain ng...
Kami galing pang Baguio. Kami galing pang Baguio. Kaya
Kaya ngayon lang nakarating, ha?
dumating bukas. Sila po sa'yo wala ka na.
Siyempre, pero masarap.
Teo.
Tita.
Tita. Dede!
Dede.
Sabi mo nga, Dede.
Dede. Kulang pa ang kanin. Kulang pa sa kakanin. <laughs>
At si Becca po ay nagluluto ng sinigang.
Ito yung hinuli ko Emil kanina.
Sinigang na bangus. Kaunting tagayan lang po at kantahan pagkatapos sa fish pan.